Suportado ng House Young Guns ang repormang isinusulong ni House Speaker Martin Romualdez hinggil sa National Expenditure Program na 2026. Anila, kaisa ang Young Guns sa mga repormang makatutulong para mapaigting ang bagong Pilipinas. Ang detalye ihahatid ni Sofia Potenciano live mula sa Batasang Pambansa. Sofia?
Dyan, Princess, bukod dyan, binigyang diin ng Young Guns ang kanilang pagtutok para mas maging bukas sa publiko ang deliberasyon ng budget. Full force ang suporta ng Young Guns na kinabibilangan nina Deputy Speaker Paolo Ortega V, Deputy Speaker Jay Khonghun, Deputy Majority Leader Rodge Gutierrez, Deputy Majority Leader Ernix Dionisio Jr., Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong at Public Information Committee Chairman Lordan Suan sa mga repormang itinutulak ni House Speaker Martin Romualdez para maging transparent at people-focused ang panukalang 6 na trilyong pisong pondo para sa 2026 National Expenditure Program. Ayon sa kanila, ang budget message ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay naglalahad ng malinaw at kapani-paniwalang roadmap para sa bagong Pilipinas. Bilang kinatawan ng bagong henerasyon ng mga mambabatas, iginiit ni Deputy Speaker Ortega na tungkulin nilang siguruhin na tapat, inklusibo at madaling masundan ng publiko ang proseso ng pagbabudget. Bilang prioridad sa panukalang budget ang edukasyon, kalusugan, food security, trabaho, infrastruktura, kapayapaan at katatagan, pangako ng House Young Guns na pangangalagaan nila ito sa pamamagitan ng repormang isinusulong ni Speaker Romualdez. Binigyang diin ni Deputy Speaker Khonghun na dapat nakatuon ang paggugol ng pondo sa mga proyekto na tunay na mapakikinabangan ng mamamayan. Samantala, itinuturing namang pangako ni Deputy Majority Leader Gutierrez ang mensahe ng Pangulo at aniya tungkulin nilang maisakatuparan ang pangakong ito. Malinaw naman para kay Deputy Majority Leader Adiong ang prioridad ng Pangulo. Dagdag pa niya, ito ang kauna-unahang pagkakataon na hahabiin ang national budget katuwang ang iba't ibang sektor at taong bayan. Nangako ang Young Guns na susuriin nila ang bawat pahina ng 2026 NEP na may iisang gabay na tanong. Makabubuti ba ito sa ating mga kababayan? Titiyakin din nila na ang budget ay magiging transparent, transformative, epektibo at mapagkakatiwalaan ng publiko. Princess, titiyakin din nila na ang budget ay magiging transparent, transformative, epektibo at mapagkakatiwalaan ng publiko. At yan lang muna ang latest dito sa Kamara. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.
Maraming salamat, Sofia Potenciano.